Sa tatlong ingredients, matatanggal ang sugat, kurikong, galis aso, kati-kati at kahit anong skin disease. Gamit ang tatlong pinaghalo-halo na aloe vera, turmeric, and ammonia water. Ang aloe vera ay talagang two hundred times ng pagka-antibiotic. In and out ng ating katawan ay talagang pinagagaling nito. Ang turmeric naman ay talagang maganda rin sa mga galis aso kahit na ito ay ilagay mo lang sa mainit na tubig, kumuha ng bulak at kung saan ka mayroong sugat, kung saan ka may kurikong, ito ay madali ring makapagpatuyo. Ang ammonia naman ay isang pangunahing ingredient sa mga uh, gamot, sa mga sugat, mga kati-kati, kung kaya ko ito ay pinaghalo-halo, itong tatlong ingredients ay talagang napakaganda. Alam nating lahat na iniinom ang aloe vera, alam nating lahat na iniinom ang turmeric, ang dil, luyang dilaw. At kung gusto nyo kaagad na gumaling ang inyong mga kati-kati, ang inyong mga sugat, ang inyong mga uh, galis aso, at mga kung ano-ano pa, ay talagang uminom kayo lagi ng aloe vera. At uh, sasalitan nyo rin ang pag-inom ng turmeric. Ito ay talagang maganda kung ang inyong uh, pinapagaling ay magmumula din sa loob ng ating katawan at sa ating uh, kutis. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!